Guys, nandito kami sa taas. Ito oh. Ang lalim ng, ano, ang haba ng inakyatan namin. Ang lalim na dun, oh, pababa. Ayun, oh, yung isa, oh. Ayun, oh, kumakain na ng batuhan. <laughs> Ang asim yan, guys. Aray ko. Ah. Tingnan mo yung ano namin, oh. Yung napakan namin. Yan. Nandito kami, yan. Nasa taas kami. Tingnan mo yun siya, oh. Ayan, oh, kumakain na, oh. Ayan, oh, bunga, oh. Ayan, oh. Kita mo na. Ayan, oh. Yan, asim yan. Gusto mo makita? Kakainin ko to. Ha. Ayan, oh. Ayan, oh. Kunin muna natin to.
Mukbang.
Mukbang muna tayo ng batuhan. Pero maasim to eh. Hindi ko kaya yata daw. <laughs> Maasim nga.
Ba't sa'yo?
Aray ko. Ito mata ko, nasundot na. Yan guys, oh. Yan. Pero medyo matamis na rin to pag ano, nahinog na siya. Ito na lang siya, paano. Sarap to sa sinigang, guys. Yan, pang-asim.
Damo ang bunga yun.
Oo, ang dami. Tapon ko na to. Maasim, di ko kayanin. Yan guys, oh. Wait lang ah.
Mabari.
Hindi naman yan. Buhay pa naman yan. Aray ko. Ano, ang daming bunga, oh. Yan, oh, bunga yan. Yan, oh. Yan pa, oh.
Ayan, oh.
Oh.
Pakita eh.
Yan, oh. Dami, oh. Yan. Yan pa, oh. Oh, ang dami.
Tama na.
Yan.
Hindi na ako.
Yun na, yung bunga pa sa taas, oh. Ang dami, oh.
Hindi ko na kaya.
Yan, oh. Kulay bilog.
Hindi ko na.
Bibilog yung mga bunga. Ayan, oh. Laki, oh. Yan, laki. Masarap yan yung asim.
Sarap. Lalo na pag may asin.
Yung isa, oh. Parang unggoy. Kumakapit sa puno.
Karo, malaglag.
<laughs>
Pag malaglag ka, patay ka.
Nako. Wala. May ano, langgam. Yan, oh.
Ah, yeah. <laughs> Damo ah. Sakit-sakit mga kat.
Hindi, hindi naman na masakit mga kat. Uy, uy, malaglag ako. Huwag mo ano andyan, napakan dyan. Naku, doon ka na umakyat ka doon. Laglag na yan, mga yan. Unti lang kunin natin kasi mabigat yan eh. Laglag na yan, oh.
Kamay mo, kamay mo.
Yan mo yan. Oh, daming ano.
Langgam.
Dito kasi daming langgam. Ayan, oh.
Ang daming accessories dito.
Pero kailangan nito kahit may langgam, baka may bitaw. Kasi pag bibitaw ka, malalaglag ka.
Accessories, marami. Ya, anong taon niya?
Ha? Ilaglag mo na dun, oh. Hindi mo kasi dinala yung sako.
Iniwan mo kasi.
Ano? Iniwan, ikaw may dala.
Dalhin mo.
Yun na, ay uwi na tayo. Anong oras? Gabi naman tayo abot.